Hello mga sir, Sniper, Yamaha Sniper 150 naman yung gagawin natin. At ang issue nito mga sir, maingay tapos mausok na yung makina or yung tambutso. Tapos try natin paandarin para ay maipakita ko sa inyo mga sir. Yan, ito na yung kilometer niya mga sir. Tapos paandarin natin, paandarin mga Gerald. Okay, ayan yung tunog ng makina. Tapos, ayan, may usok na rin na lumalabas sa kanyang tambutso, kulay puti. Kaya nagpabili tayo ng ano, pisa. Kaya yung lagitik niya mga sir, maaaring sa rocker arm or maaaring sa tensioner at timing chain. Yan, baho. Usok. Yan, okay, kalasin na natin. Patayin natin yung makina para hindi na uminit yung makina. Medyo maingay yung ating background mga sir. Dahil gawa ng nililinisan natin yung ginagawa natin sa kabila. At pinuport natin siya ng konti para matanggal yung mga carbon. Yan, tanggalin muna natin yung clearings nito mga sir, para mailabas natin yung ano, yung makina. Or makita natin para mabaklas natin yung ibabaw. Okay, tanggalin muna natin ito mga sir ha. Side by side, yung clearings. Ito na mga sir, tanggalin na natin yung clearings na kabilaan niya. At natanggal na rin natin yung kanyang muffler. Isusunod naman natin tatanggalin yung kanyang radiator. Yan, yung radiator. Dahil malawak naman dito, kaya naman natin dukutin yan kahit hindi na natin tanggalin yung clearing sa ibabaw. At siyempre, bago natin yung kalasin yung makina o yung ibabaw ng makina, yung cylinder head, sprayan muna natin ng ano, ng hangin para yung dumi hindi malaglag sa baba. Diyan natin makikita mamaya yung lagitik niya, pero yung usok niya mga sir, galing po yan dun sa ano, sa black piston piston ring. Dahil may gasgas na yan. Ayan, tanggal na natin yung ano, yung radiator. At sunod naman natin tatanggalin itong mga to. Ayan. Tapos yan, hahanginan muna natin uli yan o kikiskisin muna natin para hindi matapunan ng ano, ng mga alikabok or yung mga buhangin.
Pangit-pangit na ito.
Ayan, medyo nanginginig yung aking kamay ah. Ayan, dyan natin makikita mga sir yung ingay pag once na natanggalan na natin yung cover sa taas.
Ito mga sir, tanggalin natin yung ano, yung water pump niya, yung cover dito. Mapapansin niyo yung ano, part dito. Yan. Mahalaga yung ano, mahalaga sa langis yung may-ari.
Alaga sa langis ang kanyang
<laughs> Yan, makikita natin yan sa ibabaw. Malamang yung ingay na yan, baka sa rocker arm yun. Okay, tanggalin natin yung takip. Okay, tap din mo. Okay, ito mga sir, tanggalin na natin yung ibabaw ni Sniper. Yan, i-ano natin. I-tap din mo muna. I-tap din mo muna para ma-play ko yung rocker arm para makita natin.
Yung to, sa kabila.
Yan, medyo nangingitim talaga siya. Sinyalis ito mga sir na ano, na medyo kinulang sa ano, sa langis.
Ay, huwag naman to kuya eh.
Kasi sabi ng may-ari nitong motor, hindi na siya ang gumagamit nito at yung kapatid na yung gumagamit. Kumbaga, siguro, ganoon talaga.
Oh, kunti lang. Okay.
Gamitin mo dusi. Diyan oh, dusi dyan.
Busi, sabi ko sa'yo.
Okay, tin-update muna natin para ma-play natin yung ano, yung rocker arm. Galaw, galaw, galaw yung mga. Yan. Yung exhaust yung nadali. Pero makikita natin yan kung may problema yung ano, yung roller ng rocker arm natin or di kaya yung valvula. Kasi sa katagalan baka ano, nagkakaroon siya ng ano, ng parang napipitpit na ano, bakal pag kinulang sa ano, sa langis. Kaya tanggalin muna natin para makita natin siya. Tanggalin natin yung mga tornilyo, tapos mga sensor. Okay, ito naman sir, tanggalan natin yung black cylinder head assembly. Okay, ito yung langis niya. Parang may regla. Yan, ito yung piston ring. Yan. Sinyalis talaga na ano, na nakabayaan sa langis. At ito naman yung pinagtanggalan natin.
Kakalimutan yan.
Yan, alibaba na. Lalim dito. Oh. Dito. Okay to. Sa ibabaw. Ito, dito. Yan, lalim dito. Lalim dito. Tapos pagdating mo dito, yan, may kanto.
Ay, kapag na.
Yan. Basa kayo dito. Sinyalis yan. Talagang kumakain ng langis. Tanggalin mo to. Para ma-check natin itong ano. Tanggalin mo muna yan. Basta kapag ka nagkakalas kayo mga sir, ano, segregate nyo na yung mga parts. Check din natin ano niya. Kuha ka na ano, yung tornilyo.
Kasi.
Yung tornilyo na ano, na mas maliit dito. Yun ang may thread dyan. Kasi kita naman dito. Oh. Matigas yan. Kuha ka ng ano, maliit dyan para mapukpok mo pa taas. Okay, ito mga sir, natanggal na natin yung ano, yung camshaft at rocker arm. Isa lang yung nakita natin may problema sa rocker arm, yung kanyang ano, exhaust, tapos bearing ng camshaft, magpapalit tayo. At yung pin. Yan, winilding ko muna ito mga sir kasi ano, nag-stack up na dito sa pagkakalagay dito. Hindi natin mahugot. Kaya matik magpapabili tayo nito. At mura lang naman ito mga sir.
Hindi ko yan.
Yan.
Mga picture yan.
Hindi, okay yan. Okay yung ano yan. Yan, okay naman yung ano, okay naman yung valvula, hindi naman siya napipi. At yung exhaust lang na kuha ng bibili natin. Halos parehas lang to. Ano ka ba? Yan, isa lang yung bibili natin dito. Yan, problema nito mga sir, yung roller. Tapos stack up dito. Kasi hindi ko mahugot ito. Kaya winilding ko muna para ano, magalaw natin siya, matanggal. Okay, ito na lang yung kulang natin. Tsaka ito, yung camshaft bearing. Yan, ito lang yung ano, kasi meron na tayong black piston, piston ring, valve seal, saka gasket. Yan, ito na lang yung kulang. Tapos hugasan natin to. Yan, medyo matagal ang hugas. Tapos yung gasket mga sir, dapat ano, huwag nyo na i-rito, okay? Bumili na lang kayo ng bago kasi gumagamit tayo ng ano, liquid coolant. Yan, pabili muna tayo.
Mantak mo ito.
Ayan, napabili muna tayo ng parts mga sir. Tapos hugasan natin ito ng ano. Tapos i-regrinding compound natin to para
Kung saan nyo ba talaga ako papupuntahin? Kanina pa kayo dalawa.
malinis na malinis.
Lang kasi hindi muna tayo.